Yung makatulong nata karon dinhi sa may Upper Langkangan, no? So, dili ninyo makita ang tinatawag ta na saranggola o tabanog. Ito yung tinatawag na saranggola na Philippine flag. Taas no siya, no? Sa kataas na eh. Ang bubo ra di siya. Ha? Ano ni taman? Oh, ana ra di siya. Ah, yun. Yan, no? Mo na siya. Mo na siya porma. So, dili niyo makita sa Upper Langkangan. Upper Langkangan, no?
Tangtang bay.
Ang ginahimo nga Philippine flag. Ito may katas ah. Sukdon ba natin sa katas ah? Ay, really. Meron na. Kita ko sukdon ako. Sukdon ako ang gihimo nga tabanog o saranggola. Sukdon. Natay. Tape measure. So, mao ni ang unang mulupad nga flag na mahitabo dinhi sa Oroquieta City. No? Oroquieta. <laughs> Oroquieta City. Atong sukdon. Kung sa kataas ani nga tabanog o saranggola nga maipalupad dinhi sa Oroquieta City. So, kung makita, measure ko gamiton.
Ini baka daka kayong ganun ba? Ate, di ganito. Iwan mo tayo.
5 meters tingali na eh, ana.
Meters, 100. 1 meters, 1.
4 ba na?
Susukton ang saranggola na at ipalipad. Ito na unahang saranggola, Philippine flag na ipalipad dito lang sa Oroquieta City. Maganap, no? Kailan ko ipalipad?
June 2.
Ah, June 2.
Competition, competition.
Ngayong buwan, Independence Day ito ipalipad. Pero testingan na nagpalipad, wala pa yung June 2. I-try na ipalipad ito. Hindi pa darating yung June 2. Ating sukatin natin kung ilang metros, ilang meters. Isa. Isa. Dalawa.
4 na meters itong saranggola na to, no? Na kanilang ginagawa. Okay. So may 5 meters na haba, no? Mataas yung itong saranggola na to. At saka yung weight niya. Awit eh.
Ay, ay.
Nala, na, na. Ako sukdon ang bana. Nala. Pisa. Tara.
Hindi pa
1 meters ang drop. No? Yung length niya ay nasa 4 meters ang sa weight niya may 1 meters at kalahati, nasa metros at kalahati. So abangan ninyo yung paglipad nito ngayong June 2.
2 competition.
Ha? June 2. Ngayon ano na? Ano na to? Ano na ngayon?
Oroquieta City Plaza.
May 30, bukas May 31. At ilang tulog na lang. Tatlong tulog na lang. 31, 1, at 2. Tatlong tulog na lang. Okay. Papalipad na tong saranggola, no? Itong Philippine flag. Watawat ng Pilipinas para sa darating na Independence Day. Gawa ito ng dalawang tao. Pangalan?
Nate.
Ha?
Nate.
Nip. Nip at saka si Wilson. So, i-hire niyo kung gusto niyo magpagawa ng saranggola. Magaling itong gawa ng saranggola.
Rugby man na gamiton pa.
Okay, so abangan ninyo ngayong saan tayo papalipad? Sa may? Sa may plaza? Oh.
Plaza, Plaza.
Okay, sa may plaza. Anong oras? Para abangan ng mga marami.
Mga 3, 3, 2.
3 to 2 p.m. Ano ba yung pizza dos? Ngayon, ha?
Linggo. Kite competition, June 2.
Linggo?
Abangan nyo yan.
Ah, linggo. Okay, abangan ninyo ang paglipad nito. No? The Philippine flag na unang lumipad dito lang maganap sa Oroquieta City. Yay! Shout out. <laughs> Okay, abangan ninyo. Magkita-kita tayo ngayong darating na June 2. Okay. At panoorin ninyo. Okay.